Ating po mga pangunahing balita, patuloy po na nadagdagan ang listahan ng mga gustuhong kumandidato para nga sa 2025 midterm elections. Sa tala po ng COMELEC ay 8 ang nadagdag sa listahan ng mga gustuhong magsenador. 14 na party list groups po naman din ang nagsumite po ng kanilang mga papeles. Dahil dito'y umakyat na sa 78 ang mga gustong kumandidato sa pagkasenador, habang 87 ho naman dito ay para po sa party list organization.
Samantala, kung pagsusumahin naman ang bilang ng mga COC na naisumite sa nakalipas na 6 na araw, mahigit 20,300 COC na ang naipasa sa COMELEC. May 2 araw na lamang ang mga gustong tumakbo para maghain naman ng kani-kanilang kandidatura. Pero hindi porket naghain ng COC, otomatiko silang mapapabilang sa listahan ng mga kakandidato. Susuriin pa kasi ng COMELEC ang bawat application para matiyak na sila ay eligible at maging kandidato o eligible na maging kandidato sa 2025 midterm election.
Kailangan po naman daw ng temporary restraining order o TRO ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa ipinataw sa kanyang perpetual disqualification sakaling ang siya'y maghain ng Certificate of Candidacy. Una nga pong sinabi ng COMELEC na tatanggapin pa rin nila ang COC ni Guo kung sakasakali, pero posible pa rin daw hong makansela ang kanya pong kandidatura dahil sa ipinataw na perpetual disqualification ng tanggapan ng Ombudsman. Maliban na lamang po kung makakakuha siya ng TRO mula sa Court of Appeals. Matatandaan pong sinabi ng abogado ni Guo na balak hong maghain pa rin ng kandidatura itong si Alice Guo sa pagka-mayor po ng Bamban sa gitna ng napakarami niyang problemang legal na kinakaharap.
Nasa 20 milyong Pilipino kabilang sa Generation Z o Gen Z ang inaasahang boboto sa paparating na eleksyon. Itinuturing na Gen Z ang mga ipinanganak mula 1997 hanggang 2012. Ayon sa COMELEC, base ito sa bilang ng mga bumoto noong barangay at SK elections. Idiniin ni COMELEC Chairman George Garcia na mahalaga ang boto ng mga kabataan. Anya, sila raw kasi ang magdidikta ng kinabukasan ng bayan.
Samantala, inudyukan po naman ni dating Senador Leila de Lima si dating presidential spokesperson Harry Roque na harapin ang kanyang arrest order kung talagang wala siyang itinatago sa publiko. Sinabi ni de Lima matapos niyang maghain ng kandidatura bilang nominee po ng Mamamayang Liberal Party List. Idiniin ni de Lima na bilang abogada ay dapat daw pong harapin ni Roque ang mga proseso po sa ilalim ng batas. Dagdag pa ni de Lima, siyang araw ay naglakas loob na harapin ang anyay mga gawa-gawang kaso laban sa kanya. September 12 na ipinag-utos po ng House Quad Committee na ipaaresto si Roque sa ikalawang pagkakataon matapos niyang iwasang sagutin ang mga tanong ng komite tungkol sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.